Good morning, mga part. Andito po tayo ngayon sa may parte ng Angono, Rizal. So andito po tayo para sa activity. Yung activity po namin ngayon ay relocation ng antena, dismantle, tsaka installation ng mga bracket. So ngayong araw po ay huling araw namin dito sa may parte ng Angono. Hindi ako sure kung anong barangay ito. Siguro ano ito, Palomo. Malapit sa may Edenville. Ang purpose po ng vlog na to ay ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa nila sa taas, kung anong ginagawa ng team namin, kung ano yung ginagawa sa project na to, at kung mahirap ba o madali yung trabaho nila, para may idea din po yung iba pag gusto nila yung ganitong trabaho. So tara po, at puntahan natin yung mga kasama ko sa doon. Andun po yung tower. Tara, let's go. Diyan si Michael. Shoutout kay Michael.
Si Rico.
Ah, pakilala si Rico.
Oh, Joyce.
Mga taga Batangas ito. Edem. Indox naman. Shoutout kay Edem. So kung mapapansin po natin, meron silang mga hard hat. Kasi po, merong activity sa taas. Ay, umakyat na yung gagamba kung si Tala pa. Yan po ang pangalan ng company namin. Lemcon Philippines. Yung naka-white si Jordan. Ay ka muna dyan, pre. Hindi ano. Siya po yung ano dito, yung pinaka team leader. At meron na pong tao sa taas, dalawa. Sino ba yun nasa taas? Si Gar? Tapos sino pa? Si Limuel. Yun, si Limuel. Si Limuel, nakita nyo na yun sa mga vlog ko, mga boss. Andun na rin siya sa taas. May lahing gagamba yan eh. Tapos ito pala si Kim. Kim! Yan oh.
Hi guys! Welcome to the vlog.
Yung busy si Kim eh. Si Kim ay kasama ko sa boarding house sa may Biñan. Yung sasakyan nandun lang sa may labas. <clears throat> So mamaya ipapakita ko sa inyo yung taas kung ano yung mga ginagawa nila. Meron na rin akong mga drone shot dyan, yung after and before. Ah, before and after. Tapos meron pa dito. Si Raymark yan mga boss.
Boss balita, ano sa paglagay?
Ganito kailangan ng mga lubid para sa pag-aakyat ng mga bracket na ganito. Mabigat to mga boss. Mabigat to. Hindi ko lang matansya kung ilang kilo. Basta mabigat talaga. So hahatakin niya ng tao dito sa may baba para may akyat pataas. Tapos yung mga i-dismantle naman to sa taas, ibababa naman dito, alalay. Kaya po hindi madali. Kailangan doble ingat at lahat ng mga galaw mo ay dapat nakanumero. Dapat lagi kayong nag-uusap ng mga kasama mo para walang madisgrasya, lalo yung mga nasa taas. Yan, pati po itong mga tubo na to. Iaakyat din po ito lahat. Ito mga to. Yan, ito pa yung isang bracket. Nakatali na. Ang panahon pala ngayon ay makulimlim. Sana wag umulan kasi ito talaga yung pinaka worst na mangyayari. Madidelay talaga yung project na to pagka umulan. Ayun, inaakyat na mga boss. Yan, may mga tagahila. Yung mga naghihila na yan ay mga naka-hard hat. Tapos merong pumipigil dito para hindi dumikit yung bracket dito sa may pinaka-tower. Op, sabit. Hila.
Ito, pre. Wala ka dito.
Yan si Kim yung
Oo, oo, oo. Bitaw, bitaw mo na.
Bali, walong ano po, walong tao ang kailangan sa ganitong trabaho. Tigil. So, yung bracket nandun na sa taas. Nakahang.
Magpapa-block pa yan.
<clears throat> O, akyat guys, akyat. Akyat ulit yung huling bracket. Jong. Tigil.
Kailangan maganda talaga yung coordination ng mga tao dito sa baba. Tapos dun sa taas para synchronize yung mga galawan. Nakalimutan ko pala sabihin na ang height ng tower na to ay 30 meters. So kasalukuyang ina-align yung installation ng mga bracket dito. May gamit-gamit sila na walkie-talkie para sa good communication na mas malinaw, na para hindi sila nagsisigawan. <clears throat> Ito, no? Pakita mo nga pre yung radyo pre. Yan. Yung mga radyo.
Konti na lang.
Ina-align po yung mga tubo.
Baka kasi tubo dito sa baba, kaya kailangan natin mag-adjust.
Yun, ipapakilala ko pala sa inyo si Sir Jin. <laughs> Ay ka dyan, sir. Yan, si Sir Jin po yung pinaka nagso-supervise dito sa ginagawa namin sa tower.
Pre, gumitna ka pre, huwag ka dyan! Hindi mo makikita ang pantay, dito ka! Sa pwesto nito ni Jeremy. Konti lang. Konti na lang. Okay na ito sa'yo, pre.
Mababa lang ito kung tutusin yung tower na to. Kasi kalimitan sa mga tower ni Globe ay nagre-range siya 42 meters yung height. Ito, 30 meters lang to. Magkakaroon ka ng stiff neck dito, kakatingala. Buti at magandang panahon.
Nga pala din eh.
Ha?
Kim!
Oo, magkakaroon tayo ng stiff neck dito.
Kim! Meron pang isa pa pala dyan somewhere. Katulad sa taas.
Ano?
Ito. May partner pala to.
Yung.
Ito, mag-partner ito. May partner siya somewhere. Baka nandiyan sa loob.
Okay, update na lang tayo mamaya pag nakompleto na yung bracket. Pati yung mga tubo. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Right? Meron nga pala tayong binili na duyan. Nabili ko to sa bandang Bicol. Mura lang ito. So magagamit ko to ngayon dito. Papahinga habang wala naman tayong ginagawa. Kasi kung sa mga magtatanong, ako po ay isang company driver dito kay Lemcon Philippines. Kaya po, hindi po ako pwedeng tumulong doon sa kanila. Kasi po mayroong mga permit po yan. Hindi po basta-basta yung mga nakakapasok dyan sa loob ng tower. Pero nabibigyan tayo ng ano, ng pribilehiyo para makapasok dyan. Kasi naatasan tayo ni Sir Lorcan. Si Sir Lorcan po yung pinaka may-ari po ng kumpanya. Kaya gamit na gamit po yung drone natin doon sa ganitong trabaho. Kasi nag-update tayo sa taas. Kailangan ng mga video. So tayo po yung naatasan para kumuha ng mga drone shot. So nagagamit natin yung drone natin. At ginagawa po natin yon nang wala pong bayad. Hindi po tayo naniningil kay Lemcon Philippines. <clears throat> Gusto ko rin po naman yung ginagawa ko. At least kahit paano nakakatulong ako sa kumpanya. Di ba?
The clouds have parted and you look gorgeous. It'd be a shame to miss this miracle of a day. The phone is ringing, but you should leave it. It'd be a shame to miss this miracle of a face. I know the work is waiting, but what do you say? Give me a Monday morning. Give me a list of things to do. We'll call in sick or something. We'll say we got the Monday blues. It don't have to be true. It just has to get me down with you. The breeze is asking and the birds are begging. I'd really hate to disappoint our garden today, and your work is always waiting. So what do you say? Give me a Monday morning. Give me a list of things to do. We'll call in sick or something. We'll say we got the Monday blues. And it don't have to be true. It just has to get me time with you. Yeah, it has to get me time with you. Just has to get me time with you. It don't have to be true.
Umuulan na. Ito yung kalaban eh. Nako. Hindi pa sila bababa? Ha? Nako. Umuulan na. Ito talaga yung kalaban eh. Hindi mo na talaga kayang pigilin to. Hindi mo hawak to ganito pagka kalikasan na yung kalaban mo. Hila, tubo! Ang dilim kasi dito, oh. Ito, oh. Ang dilim dito.
Meron pang tatlo. Tatlong tubo pa. No? Liligpit ko muna yung duyan ko. Mahirap na mabasa to. Mahirap patuyuin to.
Give me a Monday morning. Give me a list of things to do. We'll call in sick or something. We'll say we got the Monday blues. And it don't have to be true. It just has to get me time. Get me time with you. It just has to get me time with you.